Hello, mga kamoto! Nandahil sa KathNiel, bigla kaming napa-chill ride. O gabing-gabi yan ha. Nasa Ozamiz City Plaza kami at this point. Tapos pa-discuss-discuss ng ulam. Dito, papasok na kami sa 7-Eleven. Teka, parang kinakabahan ako ah. Iba-iba talaga yung pakiramdam ko dito. Kaya naman pala, nandito kasi itong mga mini idols natin dito sa 7-Eleven. Namamasko sila. Lalo tuloy akong kinabahan. Alam ko pa naman deep inside, wala akong barya. Talagang wala akong pera. Lisensya lang dala ko, mga toy. Ano kaya ibibigay ko sa inyo? Buti na lang payag sila na sticker ang ibigay ko. Pagbalik namin, bibigyan na namin kayo ng barya ha. Next time na lang. Sa ngayon, sticker muna. O, halika kayo, lapit, lapit, lapit kayo. Ito, sticker ko.
Sticker na, sticker.
Ingat kayo, mga mini idols. And advance Merry Christmas!